Alam niyo ba ang kwento ng isang simpleng locksmith na posibleng nakatuklas ng isa sa pinakamalaking kayamanan sa kasaysayan? Kilalanin si Rogelio Roxas. Noong 1971, habang naghuhukay sa Baguio, sinasabing natagpuan niya ang isang sikretong chamber. Sa loob, mga bar ng ginto at isang higanteng gintong Buddha na tinatayang 1 tonelada ang bigat. Ayon kay Roxas, may mga brilyante pa sa loob ng ulo nito. Ito raw ay bahagi ng maalamat na Yamashita Treasure. Ngunit ang good news ay naging bangungot. Di umano'y kinuha ang kayamanan mula sa kanya sa ilalim ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos at si Roxas ay inaresto at pinahirapan. Makalipas ang maraming taon, nanalo ang kanyang pamilya ng isang kasong nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Pero nasaan na nga ba ang gintong Buddha? Manatiling nakatutok para alamin ang buong kwento. Huwag kalimutang mag-subscribe sa JNJ Multimedia para sa mas marami pang ganitong misteryo.